Wala itong mga ito. Ay, ang dami oh mga idol. Oh, lalaki oh. Oh. <laughs> Dekado. Sige. Uy, lamos na agad.
Okay, lamos.
<laughs> Lamos agad.
Gatakol na eh.
Oh. Ah, yun, huli mga idol. Dito, malaki. No. Huli mga idol. Yo, what's up guys? Ayun, kamusta kayo lahat? Another day, another fish. <laughs> You know. Yun, sama natin, kay Edsel. Yan. Tapos kay Bat, tatlo lang muna kami. Yun, tapos ako, si Kim, and you're watching Kim's Adventure. So yun, gagawin natin ngayon. Yan, nagsiset up na. Kamukuryente, tapos pana. Mga idol, yan. Yung pana. Tapos, ano, kung anong mahuli natin na pwede maulam, yun. So yun, stay tuned, update, update na lang mga idol. Kung anong makukuha natin. Yun, without further ado, let's go. <laughs> Hindi na pindot.
Ah.
Ang dami oh, may bullfrog pa oh. Hindi ko na pindot. Ano ba yan? Ang dami dito mga idol. Tignan nyo, ang liit lang na sapa oh. Pinagkukuryentehan lang oh. Tignan nyo. Patubig lang to mga idol.
Super to.
Patubig.
Super.
Marami pa daw to. Oh, yun oh.
Ano na eh?
Ano, grabe.
Kumatikan.
<laughs> Oh, ang liit lang na sapa. Pero ang daming isda.
Kapilom lamot na. Ay, nagadupa na eh. Patuloy daw.
Oh. Handa natin. Mapakahirap kami dun sa malalim. Dito lang pala sila sa mababaw. Yan oh. Oh, yun, yun. Dami. Ayun. Ay, lamos aja, lamos.
Di ba naman?
Harjain, harjain. Pakita, pakita.
Naalam ko.
Tabato, tabato. Ayun. Uy. Tabala aja, lamos ta.
May sila tinil nagpataon.
May tawas.
Yeah.
Grabe mga idol.
Nay, dalambos din ay.
Ang dami dito. Ayun, huli na.
Sige, nagalaw.
Ang liit lang na sapa mga idol.
Katakla yun. Muli na. Hindi pa nilabas ni. Ay, aja, dilambos na. Alam mo lang.
Oh, ang dami, grabe.
Taklim kada. Wala.
Pampay, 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 sa mabat.
Wala ko nakalis ako. Eh, naman doon, sublihan mo to.
<laughs> Grabe, andito lang sila sa maliit na sapa.
Nakauli na, dito nga. Nakauli, nakaduwa dyan.
O di, makusarap sa mga.
Hanapin natin kung saan sila nagtatago. Saan saan yung bahay nila. Tignan nyo mga idol, oh.
Kadto
Ang dami dun, oh. Ayun, oh.
<laughs> Hara.
Ang dami yun, oh. Tignan nyo.
Bagam harangan na to yun.
Yan. Yan.
Ah.
Jack Sango, Jack Sango.
Dan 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 dan.
Jack Sango.
Kunin dapat na.
Nagpuskol, walang kawala itong mga ito.
Dapat lamos na kin.
Ay, ang dami oh mga idol, oh. Lalaki oh.
Ah.
Oh.
Di man.
<laughs> Nakado.
Di man.
Sige. Uy, lamos na agad.
Oh, yan lamos.
<laughs> Lamos agad. Lamos kaayo.
Takul ni lamos ni dini lamos amin ni.
Lamos. Ay na.
Tani tani.
Sige, sige. Aji pelang ni may naanod.
Kukundi ya, lampay ata.
Garay, garay.
Hindi doon na ka doon na. Dini lamos pa ya.
Ang dami oh mga idol. Grabe, ang dami yan mga idol. Oh.
Dini lamos.
Oh, lamos pa, dalawa.
Dini lamos.
Andito na sila lahat mga idol oh.
Dini dua.
Nakita niyo yan mga idol? Ay, lalagado.
Lampa aja Punta harang ka to.
Garay, garay, garay.
Lampay ata. Talo dapat din nga to. Talo ta. Tata mo.
Yan, yan na, yan na.
Ara, ninayatan tayo.
Yan na.
Sa isa lang.
Sige, sige. Oh, sige, sige.
Sa isa lang.
Isa lang, isa-isa lang mga idol. Oh, yan, yan.
Isa lang ay.
Yan, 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 yan. Yan.
Ang kababa ah.
Yan. Ang dami nila mga idol oh. Yan oh, grabe oh. Uy, isa-isa lang, bababa.
Isa isa lang.
Isa-isa lang, bababa. Ala! Ala! Yung malaki! Nawala ka na. Ay, lamos.
Hindi lako na lako.
Tumar.
Hindi na kita.
Ni, gala ka pa ya, pidot ka pa eh.
Kuryente ba? Yung dapat paltat na, ako wala na. Pagdagas pa ito sila na tayo na.
Oh, ang dami.
Bigla lang to aja. Ano ba yung dakil? Kapaltat kita, kita, kapaltat.
Grabe oh. Yan, may malalaki pa yan oh. Yung malaki nawala.
Wala talaga. Napatagos pa yata, madaya kami paltat na ito na. Kapaltat mo babatay. Ano kaya mo?
Yan oh.
Nagduda pa eh.
Uy, nagpuskol na.
Dadakol na eh.
Oh! Ang gandang tignan mga idol.
Ito na eh. Naganto na kita na.
Okay.
Para itaga.
Ala, ang dami pa nila doon oh. Ayun, ang marami mga idol oh, dyan oh.
Dadakol na. Kapaya kasi dakol.
Ala! <laughs> Atan ni, ito igid.
May ala pa yung rin.
Atan ni, may bat, atan ni, atan ni. Ata. Atan ni, ata.
Kumakita. Tani, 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 takol eh.
Diyan. Badi okay na. <laughs>
Paltat na yun. Ano sa paltat gini?
Ay, kung lala, nagbati mo ito.
Hmm.
Lupa dyan nakasarap ah.
Disgrasyahan na ka pa eh. Hala! Ang dami nila mga idol. Nagimas nga prito atan na yung mga kasarapan pa yung mga yun na ipiprito mga idol. Hmm.
Kapay.
Nandiyan, sumaksak ka na pa, sumaksak ka na eh. Oh. Oh, yun. Hmm. Ada doon eh.
Hindi ba ah? Meron tayo ah.
Oh, yan oh, oh, di ba? Oh, parang nagpupulot ka na lang ng isda mga idol. Saan kaya galing to mga, eh, may dalag to mga idol ah.
Ah. Mana?
Dapay, nagadudapay ta.
Tiran.
Oh, hala!
Ganda, grabe ang kata.
<laughs> Ay, dakkel.
Termi ako, dapi lamos na. Dapi lamos na.
Hindi na nakuha yung mga idol ah. Hindi ni, lamos yun mga idol ah.
Lamos na.
Namuti na.
Alam mo yan. Ano ah?
Dami.
Ang ginitin, hindi ko man gini. Masirap to kan. Laduda ako no. Paadami natin yan dyan sa tayo. Hindi sila din.
Ang dami mga idol oh. Uy.
Kaya man ay.
Ge. Wala man na ah.
Mga basit dan.
Hala, nagaduda pa ini. Nagaduda pa ilaang ni.
Ini gitu ini. Pagkapares da. Alam aja sila
Isang angkan to mga idol, isang angkan. Tapi na sirok, sirok. Ah. Andyan, bumalik lang. Balik-balik lang sila. Oh, ang dami pa nila oh. Oh.
Hindi ka bumubon. Mabuto nyo lang. Yan. Naksat kayo na, dati abay naman.
Ang tanan ni, sa'yo ito mo na.
Dati tata. Tudo mo tayo.
Tawas mo.
Mistake.
At ini baka dalamas natin manabot.
Sublay. Tandaan. Ini di sini. Bababa ko.
Tingnan may tubig to mga idol, baka may lamas. Oh, da! Chok ko na na. Oh, dyan eh, kukuti. Oh, kukuti manabot. Ada. Ada toy, ada toy. Ada toy. Kukuti. Ando ni kaman naman ba, Sel?
Sini sini.
Ah, guys, mga mayroon dito may isang malaki. Ayun oh, ayun oh, ayun oh, ayun oh.
Iwan.
Sige.
Putik na ano mo.
<laughs> Ayun na, andun na.
Hindi takbo.
Malaki na yun, malaki na yun mga idol. Hala, tinakbo na. <laughs> Yung dami nila oh. Nagpuskol man ba't?
Siguro yung mga nagpustol ng balibagan ko na ba?
Hindi ka na buwaban, diyan ka road. Hindi ka buwaban.
Basta dapat marangan pa man tao.
Gaburan?
Ano?
Hindi na mabugmo lang.
Bago, baba ko. Ini tuloy ko patan.
Yun, yung malaki, yung malaki, malaki. Yun. Yun na, huli na, huli na. Arten ni.
Ala din.
Atan ni, timpawan.
Ini tumpawon.
Oh. Huli.
Sabali, tak dapat aja.
Sata.
Balik aja deh.
Huli mga idol. Yan oh. Masarap yan mga yan. Pritong walang kaliskis. Yan. Yun oh, ayungin oh. Kitang-kita.
Wala. Yan pa.
Yun. Yun ang papanain ko mga idol oh. Yan oh. Pasilong na. Yung gamit ko. Yan. Ayan. Tara. Ayun. Malaki yun. Tapya.
Sayang, pagpahuli pa eh. Takol, kapal ko. Kaya ano pa parang mga sila.
Yun, huli mga idol. Dito, malaki.
Ano pa rin kita dyan?
Huli mga idol. Kaparwarak tayo, damdaman, kita mata rin. Parwarang tayo ko ala. Idara ta rin. Ah. Damdaman, kita mata rin. Duwatan. Ang tipo natin, nagsulod ata, gano'n siya eh.
Kung tumakinato.
Ha?
Para tumakinato.
Ano, gagawa ta? Nagugulabas na.
Ah.
Kinang ko, nagugulabas na. Ano sa?
Ala.
Huli mga idol. Sud-sud mga idol, oh. Laki, oh.
Sabi mo din ako na.
Ha?
Sabi.
Oh. Good. Tara, mga idol. Pwede pa ba tayo natin eh? Pwede pa baka. Yun, mga idol, huli. Dalawa na lang. Isang dito.
Ako patayin na dyan.
Ha?
Patay ko.
Ano? Ano?
Ayaw mo patayin na.
Ano?
Uno.
Ha? Correct. Ano kaya ka na eh? Ano, ako pakita ko.
Lalagay ko muna.
Mga idol. Nakatuloy nga eh. Sino? Yan, kapang, kapang.
Ah. <laughs> Laki.
Kukunti.
Yun, pinahuli natin ngayong araw mga idol. Ayan. Grabe, pamburo. Pangburo.
Magbuburo ako ngayon. Atay bulase.
Ano no? Bulasi.
Atay
Dami. Grabe.
may dalag. Atay may sabi nga dalag na eh.
Sabi dinalak.
Sabi na yung dalag na eh. Ay, ito mo lang.
May tama lang, ganito tama na.
Kasi ko,
Ha, pag kami ng dalag. Yun, dami oh.
bubot malay. Yung paltak.
Yan.
Kulay green kaya tilapia dyan ya kay.
Queen.
Tatluan.
Green.
Lumot na lang. Tilapia lumot. Yung paltak. Kaya tinggaran na pa.
Nahuli ako mga idol oh.
Ay, paltak ng kapal dating oh. Ay, tingnan ito. Ayun.
Ayan, pinahuli natin ngayong